Guys, ayun.
This one.
Bumibili ng mga
Yeah, the thicker one, the thicker one.
Bigger one.
ng alahas yung
Bigger
The bigger one
aking
one.
and the thicker one.
kaibigan. Ayan, sa aking karumit. Ayan na siya.
I take, can I take a picture?
Sure.
How much this one?
Ayan, bumibili siya ng kanyang kayamanan.
How many grams?
Sinamahan namin guys, baka ma-hold up.
Similar yan sa akin.
<laughs>
This one nine point five gram.
nine point five.
Nine grams. Mas
How much ah?
mabigat siya kaysa sa'yo. Mas malaki siya.
Oh, mas mabigat yun sa akin, eight point two.
Five eight.
And four eight.
five eight, almost six thousand.
Mm.
Five thousand, okay.
My gosh. forty thousand.
Magkano? Ayan, Chinese.
Okay sa'yo. Mayaman ka naman, kaya-kaya mo yan.
Ito Chinese gold guys.
Ah, big time.
Ayan.
Ito, kaya lang di siya, oh, makapal din siya, oh. Kaya lang, ano siya, ah, how much?
Ano bang size? Ano ba haba niyan?
Five eight.
Ha?
Five eight.
five eight.
Five eight.
five eight.
And then, how many grams? nine point something?
Nine point something.
Mas mabigat ng konti sa akin.
Nine point five something.
Five point
Mm.
Yeah.
Mm.
Siya.
Gusto mo?
Maliit siya. Maiksi. Lalaki siya.
Maliksi, ano?
Kaso lang maiksi siya.
Mataba siya eh.
Mataba, ano eh? Mas malaki.
Mataba.
Ito,
Lalaki?
Mataba siya eh.
ito, the, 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 the last one.
Panlalaki.
Lalaki ba?
No, mo, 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 the other one.
This one.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Kasi panlalaki siya eh.
Ayan, this one. Ayan, ito.
More heavier.
Ha?
More heavier.
More heavy, how much, ah?
Ako naman, picture-picture muna ako dito.
Yung long niya.
Habang sila ay busy kasi ako wala akong pambili. Kaya dito lang tayo sa tabi guys.
Oo, yun ang talaga.
Mahaba siya konti.
Saka na tayo makiki-ano dyan pag mayroon na tayo pambili.
Seven seven.
seven thousand seven.
seven thousand seven hundred. Convert mo sa pera natin sa sa...
Ni,
One, two,
How many grams, ah?
hi ka naman sa vlog ko.
four,
Ni, say
Hmm?
five, six, six thousand.
hi naman sa vlog ko.
Hi!
Twelve point nine.
twelve point nine grams.
Almost thirteen.
So, almost thirteen grams.
Bakit parang nagkapit yan?
Ito, pinakamakapal.
Yeah.
Parang nakakaganda itong ilaw nila.
seven, how much? Can you write down?
Parang dito na lang tayo.
Come, come, China.
seven hundred. seven hundred seven.
Ayan, busy sila guys. Ayan. Mayaman si madam, kaya kailangan binabantayan namin.
Kagaya na sa akin to, pero ito makapal to, pinakamakapal ito.
Kailangan niya ng bodyguard.
Wow. seven point, iyan mga eh.
Kailangan niya ng bodyguard. Ayan.
seven point, seven thousand seven hundred
seven.
Mm.
seventy-nine.
Magkano? seven thousand nine.
seven hundred ninety-three.
ninety-three.
Times nga six point nine five yata ngayon.
Magkano ba ngayon?
six point, ano tayo ngayon? six point eighty.
Parang ninety-one. Ah, sige. How much? Tama.
five thousand, five thousand three hundred.
Convert mo. I-compute mo.
Eh, mali ba?
thousand seven hundred ninety-three times
seven.
ninety-one. ninety-five mo na kasi eh, fifty-three thousand eight hundred forty-nine.
Ayan, pwede daw hulugan guys. Pero nakakatakot kumuha ng mga hulugan.
Ito. Depende sa palitan. Ha?
thousand
Oh. Sinabi mo ba?
Ayan, busy-busy sila guys.
Kaya-kaya niya to. Milyonaryo girlfriend mo. Diyos ko. Sana, yaman-yaman.
Saan ba yung Nasaan ba yung girlfriend niya?
Ha?
Nasaan?
Mayaman yung girlfriend nito.
Nasaan ba yung girlfriend niya?
Ha? Pilipinas.
Oh.
Ito, pin pinakamayaman na sa lugar namin yan.
Oh.
Big time.
Tapos bibigay niya sa bibigay siya dito?
Bibigyan siya. Oo, oo, yayamanin niya.
Wow, sana all.
Bibigay siya dito?
Sana oil. Ayan, ayan.
Sana all.
Picture mo nga, day.
Lahat na bibigyan ng alahas.
Hmm. Ayan, picture. Ayan. Hmm. Teka, teka, patayin ko. Ayan, sa'yo.
Mia, Mia.
Mia, Mia.
Ayan, busy-busy sila guys.
Ah, kukuhanan mo siya?
Papabili ito. Tapos, ito yung, ito yung ano niya, price niya. Ay, yeah, seven hundred, seven thousand.
seven thousand plus.
Teka, i-write down na natin.
Magnegosyo ka na lang. Dito ako sa labas nga. Pero nakakaganda yung ilaw dyan, ha. Ayan, dito tayo guys.
Bakit yung live ko hindi nag, ano, nag, nag-detect sa ano ko?
Yung live ko?
Aking live. Ba't hindi na ano?
Oh, hindi ko alam sa'yo. Parang sarap mamasyal dyan, oh. Bibili pa siya ngayon?
Mamasyal ka dyan, puro mga Indonesian yan.
May Indonesian tao dyan?
Balwarte nila yan.
Ah, okay. Okay na.
Hmm, sige tayo yung bag.
Okay na, madam.
Hmm.
Ano? Kailangan mo ng alalay. Baka mamaya ma-hold up pa dito.
Ako na.
Ano kinuha mo yon?
Hindi,
Kinuha mo na ba?
Ah.
tatanong sila.
Ay, hindi pa?
Kala ko.
Oh, saan na tayo papunta? Ba't hindi ito mahaba? Ganun lang siya kasi. Ayan, sexy, oh. Hi, sexy!
Oh my God.
<laughs>
Nakaching-ching na nga.
Tara, tabi tayong bag.
Nakaching-ching na.
Ayan din. Hi, can you be my sexy? <laughs>
Saan tayo, day?
Sabi niya sa sa sa
Ah, doon tayo sa tayo.
Ayan, papasyal na kami guys.
ng
Saan tayo?
pas, pasin mo na sa girlfriend mo na. Sinend ko na.
Tayo na.
Ha? Ha?
Tayo na. Tayo na.
Binasa ko na.
Tayo na.
Oo, nakakaya yung milyonarya yun. Nahiya ako. Baka mamaya, sumulin ako. Ha?
Oo, ikaw yamanin.
Takot ako, hiya ako. Takot ching-ching ako.
Ano naman kami katulong lang. Ha? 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 Gusto ko ako niregaluhan, hindi ako magre-regalo.
Kasi ako.
O ganyan ang kayaman, ganyan. Ako, jowa ko, nako. Uuwi na ako. Doon tayo sa ano, sa may... Saan? Doon sa may looban. Ha? Ano? Sa may ano, sa may Tarlac. Dito ba yun?
Ayan, papasyal kami guys.
Hindi kami na mali. Maligaw tayo.
Tingnan, tingnan mo itong dalawa. Talaga gusto nila talaga ako maligaw.
Sabi na naligaw daw tayo. Alam mo, mama.
Ayan, papasyal. Nandito kami guys sa ano, sa Red Market. Ayan. Dito yung mga parang pag sa atin is parang Divisoria. Yung mga mumurahin yung mga paninda. Parang, parang ano, parang ito yung Divisoria.
Akala niya, madam, akala niya daw naligaw ka. Ikaw naligaw kung saan banda yung ano nito.
<laughs> Ang bibilis nila maglakad.
Naligaw daw siya namin.
Nililigaw. Alam mo guys, kaya sila na, ang bilis nila maglakad. Gusto nilang maligaw ako. Hindi nila alam, hindi, hindi nila ako mapapaligaw. Ayan, dito na tayo guys ha. Ayan, tatawid. Ayan, tingnan mo sila oh. Sila-sila lang, sila-sila lang dalawa mag-friends.
Ha? Eh, tingnan naman yung outfit ng madam. Ang malakasan, o, tingnan mo. Oh, meron pa kami doon. Oh. Tingnan mo si madam, oh. Oh.
Ito yung madam oh.
Ah.
Ayan oh.
Ah.
Yan yung madam, tingnan mo naman. Tayo mga ano tayo eh, mga bodyguard lang.
Hindi, sa looban nyo may tan. Dito.
Ayan, nandito na tayo guys. Ayan oh, mga gulay. Dito ka makabili ng mga mumurahin. Parang ano, parang Divisoria guys. Ito yung parang Divisoria style siya. Ayan oh. Siguro dalawang beses pala ako pumunta dito guys. Pangalawang beses pa lang to. Hindi ako madalas, hindi ako madalas uh, lumalabas kasi ng bahay. Lagi lang ako nasa loob ng bahay. Kaya yan, yung dalawa, iniiwan nila ako kasi akala nila maliligaw ako. Hindi nila alam, mabilis ako maglakad.
Ayan. Alam mo daw asawa ko, sabi
Ayan. Ayan oh, maraming mais. May mga mais siya. Ayan oh, tingnan mo guys. Ayan oh, ayan sila. Oo, oo.
No!
Saan ba kayo nagsusuot, mga inday?
Madam, madam! Eh. Diyos ko, online si madam. Oh my gosh.
<laughs> Inshallah. Kaya,
Ito na, ito. Sige na, boss. Sige na, boss. Baka mapagalitan ka. Yung ma ma machawla ka pa ng amang jowa mo.
Macho.
Machawla eh.
Ano yan? Bibili ka ng relo? Nako.
Ang ganda, oh.
Hahanap ako ng ano, yung belt naman. Saan nabibili yun eh?
Alin?
Yung sabi ko sa'yo, yung tulad kay Gigi.
Full, the this one.
Bye guys!
Yes, full. You don't have?
Bye-bye muna.
Badi ka no?
Ang alahas yung aking friend. Ayan siya. Ayan guys. Ang lalaki.
Alam ko.
Ayan. Ang lalaki niya, no?
How much now? five eighty. Ayan.
Ayan. Ang daming alahas, guys. Yan yung maliliit na hikaw.
Hello, boss. Oh, mamili ka na.
Okay.
Mamili ka na. Ayan, ayan, ayan. Ito yung akin, oh. Teka. Ayan, oh, ito. Akin, oh.
Pwede pa na
Magkano?
Ha?
Magkano?
seven seven
Seven?
Hmm. Ito yung sa akin.
Kasama yung ring.
Seven hundred?
Ah, ayan.
Tapos yung sing-sing?
seven thousand.
Ah, seven thousand?
Kasama na yung ring.
Hindi gaano makapal to. Ano na to, eight grams lang to. Pero ano, makapal din. Bigat.
Oo. <laughs> Anong hindi makapal? Makapal na nga, eight grams na nga. Ikaw talaga. Masyado to.
Ito maganda oh. Hmm. Ay, tangyaw ah. Coco. Coco. How much ah? Ano ba yun?
Nananix.
How much ah? How much? Ayan. Ayan. Mo, mo, mo. Coco, Coco, Coco. Oh, yeah, yeah. Yeah. Oh, ito, makapal na to. Pero hindi gaano makapal. Parang sa akin.